Napaka isa O oh, sa sa sibo. Pila Pil ko ba Pila ka buok? Ha? Pila ka buok? Ang imo sa. Mayong adlaw sa tanan na nasa tadiri karon sa ato ang buluhaton, manghatag ta og bugas, are ta diri sa may barangay Bagunbon sa ato sunod nga tigulang nga tagaan nga si Tatay Sinial o sa may barangay Bagunbon. Padulong ta silang balay o niya giaswat nila ang bugas medyo bugat-bugat ni. Niya nasa ni siya grocery nga sa gul, sabon o uban pa. O niya mo ang iya hangis tanbayan nga balay pero dili ni mao ang iyang balay. So iya tangi dala kay iyang balay na ako no sa likod. Wala in taon kasi ni na si tatay luoy kayo. Medyo naulaw siya namo kay nga naman. Wala kuno no siya kasulubog si Nina. So Onya ni nga siya dito lang si pabalik ang bugas kay Lisod Gayo sa iyahang balay kay Tanawa. Makita na to ang iyahang balay guys, Tanawa ninyo. napaka O, oh, sasasubo. So, so, ako bata. Pila ka buok? Ha? Pila ka buok? Ang... Imo mga sawa? Katawa! Video hiin. Video hiin. Ano na balay gamay ka? ah maron na nga na ako Ko ka ko ba usawa? Ikare maglongag daylo. Ha, wala usawa, ayo niya ka na. Amang ayo ka kan an usahay. Bulaku ka ko. Ah, ato link, ato ta. Eh, padako na ko gwana, ikana. Amo syang giingnan nga tay, kami de ang team kuya Berting mga vlogger niya mo ang bugas nga mong gihatag mo lipay taun kaisiya. Amo sige mo og away? Dagawen mo. Basit ko gusto mo ko an mamugos ka inong kagabi eh. Mas mamugos ka kagabi mo mag-away mo.